Ah, oo.
Hello, Angelica. Congrats.
Oo.
Ah, si Coach? Wala pa po si Coach eh.
Parang sa may kurbada?
Hindi ko lang po sure.
Parang sa may kurbada? Oo nga nin. Di ba ay di lampas kanday ige, di man maabot kanday ige, no? Sige nga tutuhan. Oo. Ay pasin Pasensya daw nay. Pasensya daw.
Congrats, Angelica.
Mahal siguro doon. Mahal siguro pwesto.
Thank you po. Di ko pa yun nasa...
Siyempre, hindi ka makakalimutan ni Kuya Rap mo.
Ha?
Namin makakalimutan, lalo si Kuya Rab, lalo na ako.
Thank you po, Kuya Rab.
Yes, mo.
Thank you, Kuya Rab.
Oo.
Talagang bumisita kami dito kahit maraming hectic na schedule na si Kuya Tats mo eh.
Oo, kahit na nagbablog ako, tagbabalik talaga ako mapunta dito para lang sa'yo, mga
Ay, sa gulayan lang, sa gulayan lang ako miski, miski kwan lang.
Thank you po sa support mo. Sobrang na-appreciate.
suportahan ka namin ngayon.
Congratulations, ano, Angelica.
Sa gulayan lang ako. Ha?
Oo nga pala, Kuya Tats. Asan po pala si, ano po, si Les?
Oh, Coach.
Si B F ay
Eh, ano eh, may pinuntahan lang kasi ano eh, importante.
Ay, na prutas, ma, madali man doon masamad.
Mas importante pa po sa akin.
Hindi naman, ano, hindi naman sa, sa ganun, pero
Ha? Alin?
At least nandito po kayo. Nandiyan po kayo nakasupport sa kanal pamilya ko. And kay Kuya Rab.
Ano si Coach?
Alin?
Oh.
Uy!
Oh!
Uy! Grabe!
Akala ko rin ka pumunta dito.
Hello, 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 hello.
Apple.
Hello, hello, kumusta?
Apple.
Uy, sabi, wait lang, sabi nila, ano, hindi ko graduate ko na ako ng iba, na ano, importante.
Congrats! Congrats para sa'yo. Endo, hindi. Meron talaga, meron talaga akong pinuntang importante. Naggagaling kasi ako sa recognition ng kapatid ko.
Hinihingal pa si Coach sa pagmamadali, oh.
So ako pa ako kasi, doon ako naghanap, doon ako sa naghanap.
Grabe, thank you dito sa pagdalaw.
Akala ko kasi, hindi na makapunta kasi may recognition yung kapatid. Nawala sa isip ko, kala ko bukas pa yung, ano mo, kala ko bukas pa yung graduation mo.
Graduation ko. <laughs>
Ang bihira. Buti na lang na nag, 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 napansin ko nagtawag sila.
Oo. Oo.
At nagtatanong ako kung nasan ako. At baka nga ano, baka, tawag dito, baka may time ako. Tapos akala ko, eighteen, eh, fifteen nga pala kayo. Ano nga pala kayo, talanganin.
It, at ay, bihira yung makaroon makarating na yun, ano?
Buti na lang yung kapatid ko na andyan.
Uy, thank you so much, ah.
Kaya,
Hindi ko akalain
Sa, sa Liputos
patapos na ba?
talaga.
siguro, sa Alip, hindi,
Patapos na ba? Patapos na? Patapos na?
<laughs> Oo naman, nakakaano na ako na.
ito sa Liputos.
Nang ay, dami. Congrats talaga, congrats sa'yo.
Sa Liputos.
Uy, thank you talaga. Hindi ko inaasahan na pupunta ka.
Congrats, congrats. Siyempre, ako pa. Mawala sa special day mo.
Abo ito sa Liputos, may mga saging ito.
Hindi mo akalain na sobrang saya ko ngayon kasi nakita kita ulit.
Bakit?
Thank you dito.
Dami di naman. Oo, meron ba dapat din na andito na wala eh.
Ag, may, may mga kwan ito, may mga gulay, ina man abo kang gulay pipino.
Nagawa ko madali ko kanina na nawala. Pagtakbo ko dito, nagtatakbo na ako kanina. Grabe nga, pambira.
Okay lang yun at nandito.
Yan.
Sayang nga eh, hindi mo ako nakita na nag-akit ako.
Siya, ayun nga eh. Kung talaga.
Sana ikaw sana yung ano sa akin.
Diba?
Bit, grabe na lang. Kakaya naman kay mama mo. Asa pala si mama mo? Hindi ka nakita. Ay, Ba't kailan ba award mo ngayon?
Ano lang, best and rich.
Oo, oh, lakas.
<laughs> Pero nung ano, nung sa graduation, may nakuha akong mga ano, award with honor nung second, nung second sem,
Kaya pala, sobrang busy ka na nakaraan.
Tan-awon mo.
tapos ano, se- second semester.
Hmm.
Pero hindi na umabot yung ano, yung, yung average ko dun sa first kasi naging, ano, nung sa first semester is, ano, naging ano ako, naging pabaya kasi wala ko pa kasi nun, wala akong inspiration.
Ah, pambira.
Yun.
Yun lang. Pero at least ngayon,
Pero at least yung sa second semester is ang average ko is nine.
nako, nako na. Oo.
Alin?
An, hmm.
Hindi lang nahatak yung ano, first semester.
Kaya hindi na nakasama sa ano, sa parang overall.
Anong alin?
Ah, sayang.
Anong alin?
Pero okay lang yun, at least nakapag-graduate ka din.
Ah.
Tapos ngayon, ang mga ganun, importante talaga din.
Thank you.
<laughs>
Abo na bulan?
Ay, pawisan ka na. Tsaka magulo na. Nga pala, ano tayo, lakad-lakad muna tayo.
Oo.
Hindi ka pa may yata kailangan ko.
Oo nga eh.
Grabe.
Uy, alam mo ba, sobrang thankful talaga ako kasi isa ako sa, ano, sa natulungan ng Kalingap, lalo na si Kuya Rab.
Hmm, ay oh.
And lalo na kay Kuya Tata din kasi, ano, sobra din talaga ako nagpapasalamat.
Oo, ah. Miskin ano kuan yang ah.
Kasi hindi ako makikilala sa Kalingap kung wala din po si Kuya Tats.
Amat-am. Kaya nga amat-amat yun.
Ano, ano,
Pero si Kuya Rab talaga sobrang
Langka nga
siyempre.
papasalamat talaga ako kay Kuya Rab kasi always siyang nandyan pag talagang kailangan na kailangan ko nandiyan siya para tulungan ako.
tinuktok, oh, di ba? Langka ito sa bagay.
Pag may message lang ako, andyan agad siya.
Langka ito sa bagay.
So, mabilis.
Eh, sobrang nagtitingkol ako kay Kuya Rab.
Well, talaga si Kuya Rab tas si Kuya Tats talaga yung ano.
Oo, sa bagay. Oo, may bunga gun nga nito.
Talagang isa sa mga naging ano ba, naging susi din kung bakit medyo naka, ano ka ngayon, naka, nakapag-aral ka ng medyo mas, hindi ka nahihirapan ba?
May bunga to pag uli ko. Ha? Kaya nga,
Oh.
Kaya buti na lang nga din nakita.
pwede akong magbakal.
Sobrang gumaan yung ano ko nung na, nakasama ko sa Kalingap.
Hmm. Ah, oo, grabe.
Gumaan yung pa, pang-araw-araw ko, lalo na sa mga bayarin, sa school.
Hmm.
Ah, tao nga ni wa nga ni ko to kaadto siguro di man pwede ron, di man pwede ron nga na puuhon ay bukon mat
Nakakapag-provide na dahil sa Kalingap. Lalo na sa mga gastusin sa bahay talaga, sobra talagang nakakatulong talaga.
Oo, grabe. Kaya lang talaga nabuo ang Kalingap.
do tagana ka na ina sa unahan namon kay nay inday taba.
Talaga, hindi lang isa kung hindi marami na natutulungan nila. Kaya buti na lang din na isa ka din
Kaya nga,
Bukon bukon.
sa natulungan. Kaya lang at ano din na, ano dito, yung ano mo, hindi ka nakakalimot ng ano, ng mga tumutulong sa'yo.
Abo kung tambo abo ron ma, maanuhan kung tambo lang.
Hindi mo, hindi mo sila kinakalimutan. Parang, ano ba, marunong kang at tumanaw din sa dati mong pinanggalingan. Papasalamat ako sa Kalingap kasi kundi dahil sa Kalingap, hindi kita nagka...
yeah.
Tambo ag tambo ag gaya ho nga ano ho ah, ano man do na ho.
Nang dahil sa Kalingap ko, ay doon, nang dahil din kay Kuya Tata. Nang dahil nung nawala si Arjun, hindi siya pinayagan dahil nun, yun, naging ano tayo, nagkakilala tayo.
Tambo ag ano nga ni do
Kaya nga,
Kaya laking, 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 laking pasalamat din kay Kuya Tata na nung na-vlog din ako, may mga, ah, ah, din ako nakuha ng tulong.
tagabang.
Kaya talagang nakatulong din sa pag, ano, sa pag, sa, sa ba, araw-araw ba na gastusin.
Tagabang. Doon
yun nga eh, sobrang
Okay din.
lang ako nga ano ho na mahirap magisundo ko kan
masaya ko talaga kasi isa ka din sa naging inspiration ko sa araw-araw.
Grabe.
mga
Siyempre, ikaw din nagpapalakas sa, sa ano, sa akin.
<laughs>
miski kunyong Bis,
Mga binubuhat kasi ginawa ko.
<laughs> Nagpapasaya, tapos always na nagbibigay ng think positive
umpisa na siya sa kiri-kiri, di ba? Ag si Aaron niya, ag ano,
Oo.
sabi sa akin mami.
habang gaano ay, habang gako na ina magsiad, ina si Aaron.
Ah, an kaya nga yung ng role ko talaga, parang andito ako para ano ka lang, alalayan, tulungan. Kasi siyempre ako may mga napag- napagdaanan ko na rin yung ibang pagdadaanin mo pa lang. Kaya parang bibigyan ako ng konting ano, advice o opinion ba na sarili mong karanasan.
Ina ano hon. Anang pwede gidgiron, di ba mayroon
Kaya
Ah.
niya ano, mayroong panggidgid
<laughs>
sana ano, sana tuloy-tuloy lang ano mo, tuloy-tuloy lang yung pag-grow mo ba.
nga kuwan.
Siyempre, punta ka ng college, mas maano yun,
Mayroong
Oh.
medyo mas stressful.
igidgid nga.